Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. There's another update between Dominique and Bea. Pinaimbestigahan pala ng mga malalapit na kaibigan at malapit na mga tao kay Bea si Dominique Roque. At may ilan na lamang dahilan kaya nauwi sila sa hiwalayan. Sa SNN episode na in-upload ngayong hapon sa YouTube channel nila Nanay Cristy, Wendell at Romel Chika ay napag-usapan nga ang tungkol dito. Ikinuwento ng buo ni Cristy ang mga nalaman niya sa kanyang source tungkol kay Dominique na naunang pinagchismisan sa social media. Ang sabi nga ni Nanay Cristy at Romel ay haka-haka lamang ito noong una hanggang sa nakakuha sila ng sagot. Sinimula ng veteranang kolumnista, siguro raw ay nauntog na si Bea dahil una nalaman niya na sa lahat na ito ay bulsa lang niya ang masasaktan. Meron pang parang ginagamit lang ni Dominique si Bea. Ipinagtanggol naman ni Cristy si Dom at napanood din naman ng mega tanggol siya sa dating aktor na may kakayahan din naman ang pamilya na to. Heto na nga po, lagi nating sinasabi na hindi naman dinampot lang ni Bea sa pusalian si Dominique kasi ang balita talaga meron siyang business. Umoo naman si Wendell. Giit din ni Wendell, may family business naman sila, sabi, pero hindi ko nakikita pa. Pagpapatuloy ni Cristy, wala naman tayong nakikitang pictorial o ano na merong business. Kaya ang tanong mo ngayon ayon sa aming source na merong nakapagsabi sa pamilya ni Bea na kailangang paimbestigahan nila itong si Dominique Roque. Nagulat sila Romel at Wendell sabay tanong na, humantong ba sa ganon? Ang sagot ni Cristy, oo may ganon, may investigasyon. Nagsimula raw ang usaping investigasyon ng pag-usapan ng tungkol sa prenuptial agreement na bagay na nakwento raw ni Dom sa mga kaibigan niya at nakarating ito sa pamilya ni Bea. E di pipirma, hindi naman ako interesado sa pera nila. Ito raw ang kwento ni Dom sa friends niya. Sabi pa ni Cristy, kapag may nalalaman ang babae, ang feeling ng lalaki, ang pride niya ay natatapakan. At kapag ang lalaki naman ang mapera, yung pride naman ng babae ang nasasaktan. Lagi nating tatandaan na maraming personalidad na hindi po natuloy ang pagpapakasal dahil sa prenuptial agreement. Lagi natin siyang ipagtatanggol sa anumang diskusyon itong si Dominique na sinasabi nating meron naman siyang pinagmulan at meron naman siyang negosyo.
Pero bakit napakaliit ng tingin sa kanya ng ating mga kababayan sa relasyon nila ni Bea? Heto ngayon, ayon sa aming source ay pinaimbestigahan ng pamilya ni Bea Alonzo kung ano ba talaga ang trabaho ni Dominique Roque. Anong business daw ba? Yung iba nagsabi monkey business. Kwento pa ni Cristy. Kanya-kanyang interpretasyon. Ito naman ang komento ni Romel. Ang say ni Nanay Cristy, isantabi natin yon. Ang sabi, mayroon siyang business at nakatira siya sa super pangmayaman na condo. Yung mga sikat na artista nga, hindi naglakas loob na tumira doon. Siguro'y gumugulong na yung investigasyon na merong nakakaalam na oo, may trabaho siya, pero walang depenido na sagot kung ano yung trabaho na yon. At nagulat nga kami sa pagsabog na ito, ang sabi ni Nanay Cristy. Ang condo unit pala na tinitirhan nitong si Dominique ay nakapangalan sa isang napaka-controversial na politiko. Politiko ang sinabi ko ha, lalaking lalaking politiko. Ngayon kapag tinrace natin kahit doon nakapangalan sa politiko na yon yung unit at bakit siya ang boss ni Dominique. Revelasyon pa ng TV at radio host. Siyempre, hindi tinukoy ng host kung sino ang politiko dahil gusto niyang sa kampo ni Dominique ito manggaling. Kayo na po ang bahalang humusga kung ano ang nababalitaan ninyong politiko at sa kanyang mga kaibigan. Hindi po yun sa amin magmumula, basta ang mahalaga ay nakarating po sa aming kaalaman na pinaimbestigahan ng malalapit kay Bea si Dominique kung ano ang kanyang trabaho at kung paano niya nakakayang tumira sa isang mamahaling condominium at kung sino yung boss. Ang pahayag ni Cristy Fermin. Samantala, nagpadala naman ng mensahe sa manager ni Dom na si Erickson Raymundo ng Cornerstone Entertainment pero hindi pa niya sinasagot hanggang sa matapos ang mga balita. Thanks guys for watching and God bless everyone.